What's up?
What's up?
Ayun po mga katekram.
Parang kapatid lang si ano. Parang kapatid lang si Renzo.
Bunso.
Wala po tayo maingay kaTechRam. Gumigising po yung mga pagod. Ito po yung ano natin. Ito yung first journey. Tama ba? First journey.
Day, day two.
Day two ng ano natin kay Kuya. Pag
Ah, support.
support. Pupunta ho tayo ngayon sa mga ano, sa mga supplier. Uh, magche-check ho tayo ng mga ano, mga malulupit na supplier kaya sa Manila. Malulupit na supplier sa Manila para sa malulupit na buyer kay Kuya.
Yun.
Ayan.
Tama.
Nag-ano po sila niyan, nagcha-charge sila kasi mamaya mapapagod sila.
Ito yung ano, mararanasan na ho nila yung ano, yung kahit pa paano konting totoong realidad ng isang negosyante. Yeah. Pero ako iba yung ano ko na. Unang sabak ko sa ano, ano eh, malupit. Masakit. Mahabang kwento pero ano, um, madaming aral.
Oo.
Madami po akong natutunan.
Yun yung ano, yung importante.
Mm.
Karanasan, aral.
Na, na dapat maranasan po ng mga bata na to.
Matatalo ka lang naman sa karanasan, ah, sa, matatalo ka lang naman sa mga, sa pangit na nangyari pag hindi ka natuto eh.
Mm.
So, kung natuto ka doon sa pagkakamali o doon sa karanasan mo, panalo ka pa rin.
Mamaya po kaTechRam, papasilip po namin sa inyo yung mga mapupuntahan mo natin. Ha? Thank you. Mamaya na lang po. Ah, sweet no. Tumatawag na si Tito Bong.
<laughs> Nagkatug nagkatugma rin tayo.
Tito! Magandang ano po, magandang hapon po dyan. Blessed po ako, Tito.
No? Oo, Diyos ko, nakita rin tayo, no?
Yan po. Kumusta po kayo?
Ay, ito, ayos lang. Tignan mo yung itsura ko eh.
Um, nahiya po ako na ano, eh.
Parang
Ayun po si Tito Jun.
bumabata ata si Tito Bong ah.
Yan, yan, yan ang ano ko.
Parang bumabata po kayo ah.
Yan ang, ay, Diyos ko, Loleng.
Ah.
Ina, inaatake ako ng polet, kaya ganito.
Ah.
Tulog po yung mga bata, bagsak Tito.
Bakit? Ang aga-aga eh.
Ano po, ah, papunta, maaga ho kami nagising, mga alas singko. Papunta ho kami Divisoria nito, Tito eh.
Ay, bakit?
Namimili po kami ng, ah, magsi-check po kami ng mga supplier po nito. Napag-isipan ho kasi ni Kuya na mag ano po eh, magnegosyo po ng ano, ng mga damit-damit, Tito.
School supply?
Oo.
Ay, school supply siguro maganda.
Uh, nakita, nakita ko Tito, nagpadala po kayong pera para doon sa bata.
Oo, ay, nakakatakot talaga nga eh. Diyos ko po, Loleng.
Hmm.
Sa lahat na binlag mo, yan ang pinakamahirap na ginagawa.
Ah, yun nga Tito. Ah, okay lang po ba kayo dyan?
Oo.
Baka
Ay, ayos lang ako, anak. Ay, ang dami ko nga ano eh. Sabi ko, oh, this the one.
Kumusta po yung kalusugan niyo, Tito?
Ay, ayos lang. Pero sa ngayon, inaatake ako ng pollen allergy.
Ah, pero parang, pero parang hindi ho kayo ano, hindi ho nagbago yung mukha niyo, hindi ho, ano, hindi ho tuman, hindi ho, hindi, wala akong ano, no.
Seasonal. Alam mo na, pag... Ay, pumayat ako. Pumayat ako ng ano.
Hmm. Parang sa tingin ko nga bumata pa si Tito Bong.
Hmm.
Oo, oh, parang siyang bumata pa.
Parang mas naging
Ikaw? Talaga.
Nanab nanaba pa nga oh, nanaba pa si Tito.
Sana. No.
Hmm.
Malapit na yung ano ko. Mag, magsirado setenta na ako sa susunod na linggo.
sesenta, seventy.
Si Tita.
Ah, kailan yan si Tito Bong?
Alam mo na, pag Mother's
Birthday?
Ah, ah, Mother's Day nga pala.
Day.
Oo nga pala, Tito.
Alam mo na, May twelve, pag nag-ano tayo dyan noon, kung natatandaan mo.
Hmm. Yeah. Pagka ano, Tito, ano lang ako, sorry po talaga sa, alam niyo na ho
Advance.
Hindi, huwag ka magpaano anak.
yung,
Ako kung ano nga eh.
alam niyo na ho ako, ayaw ko yung ano, yung parang pagka kasi automatic sa iba, pagka nangamusta, ay, gano'n.
Na ano ko.
Parang ayaw kong ano mag,
Ay, hindi. Na ano lang ako, mula sa pool, ano. Pag may nakita ako sa mga binablog mo, pag hindi ko talaga na, may nakita ako, talagang hindi ko matitiis.
um, kaya sabi ko hindi na,
Sobra, sobra yung ano mo doon. Sobra yung inakyat ng bata.
hindi na, hindi matiis ni Tito.
Eh dito nga, tinitignan ko yung mga puno eh. Pa, mas mataas sa mga puno na ito yung inakyat niya ka.
Yeah. Mata,
Wala pa, wala pa sanga.
ah, Tito, mas mataas pa doon yung mga ibang puno doon, pinapanig po niya.
<laughs> Eh, siguro mga yung inakyat niya, lampas one hundred feet yun.
One, ah, siguro wala pa po, Tito, pero may mas matataas po doon na napapanig po niya.
O sabi niya, mababa pa raw ito.
Hmm, yes, sir.
Eh, Diyos ko naman po.
Pero ano ho niya, Tito, talagang ano siya, determined talaga siya.
Eh, tsaka,
Wala ho siyang, wala kang makitang takot sa kanya. Talagang gustong gusto niya yung ginagawa niya.
malumaymay pa, malumaymay pa siya, yung mga taong tumutulong sa kanya, yung mga kosyal, oh, yung pag nakita siya naglalakad, oh, ihatid siya, bibigyan pa ng pambaon.
Hmm. Yeah.
Naawa ako doon. Talagang, ibig sabihin, yung batang ito, mabait.
Yeah. Hindi, mabait to. The way na magsalita lang dito sa nanay, sa lola.
Oo, malumaymay. Yan.
Hmm.
Ah, na ano ko, yung unang napanood ko sa vlog niya, Ah, may kapatid siyang kambal na may depression, no?
Opo, Tito. Malulungkot kayo pagka nakita niyo pa yung dalawa niyan.
Ah, sabi ko, ah, may vlog ito, antayin ko yung ano niya ka ako. Paano yung ano nila? Kung halimbawa,
Kaso Tito, hindi ko hindi ko masyadong nakausap yung nanay kasi po meron no siyang phobia sa may nag-post daw po sa kanila tapos nasabihan ng mga ano yung mga anak hindi magaganda kaya sobrang nasaktan.
Bully.
ano hindi maganda?
Kaya
Ang ganda nga ng bata eh.
hindi po, yung pong may nag-post po kasi sa mga anak niya na ano yung dalawang P W D dati.
Dati.
Tapos ngayon nabasa po niya yung mga comment, yung mga anak pala ni ganon, yung ganyan, ano pala sila.
Oh.
Ngayon nasaktan ho yung nanay kaya
Ah, kaya ayaw na niyang magpano.
oh, oh, pero yung isa napaka na anuhan ho niya, pero yung isa tinago po niya, hawak-hawak po niya.
So,
Yung nanay din po ayaw, pero kinakausap po ako.
ah, ano kaya ang itsura nila?
Um, ano tito, pa, yung isa parang wala siyang buto. Yung isa naman po, medyo okay pa naman ho siya, nakakaupo, nakakagabay.
Ay, Diyos ko, Ramil, yan ang mga dapat tulungan, yung talagang ano, oh, yan ang mga dapat tulungan, yung mga, sa totoo lang, ang dami naghihirap sa kanila ngayon, yung mga dating nasa abroad.
Mm. Ah, umuwi na ho yung mga tita natin na iba.
Oo, yung karamihan nasa ano na. Yan sila, Emily, Emily Victorino, Lori Valdez, Lawrence Miranda, oh, nandun na.
Ah. Mm. Yeah.
Oh, sila ang kachat ko palagi.
Mm. Eh, pag, pagka ano tito,
Tapos si, hindi ko alam kung si Tita Cynthia kung nasaan pa, nasaan na siya ngayon.
si Tita Cynthia Juralbal po.
Oo, yun.
Yung nasa Hong Kong po ba yun?
Hindi ko alam kung saan sila nakabase.
Oh, na-meet ko siya nung nasa Hong Kong po kami.
Ah, ay, nandun pa. Kailan lang yun?
Oh.
Wala pang dalawang taon yun.
Ibig po pa, ibig po pala sabihin yung iba na uwi na tito, no?
Di ba? Oo, nauwi na. So, ano rin sila, struggle.
Mm. Yung mga ibang tita natin na ano, nauwi na pala.
Hindi. O tignan mo yung ano, sa, kaya sabi ko, Naging parte kayo ng ano, pamilya talaga.
Yeah.
Ngayon, ganyan kayo. So, sige, magkukumustahan pa rin tayo kako.
Yeah po. Pakisabi na lang, pakisabi na lang sa mga tita, tito, maraming salamat po sa
O, bisita. Paano? Malayo ba sila sa bayan? Sila ganda?
Malayo po sila tito. Na, medyo nalalayo na po kami ngayon kasi nga po ah, nagsimula yun kay Celine tapos yun hanggang sa napupunta po tayo sa napapalayo tayo. Ah po si
Anong pangalan niya?
Jenny Rose.
Jenny Rose po, tito.
Yung umakit ng buko,
Mm.
Opo.
babae.
Opo.
Jenny Rose.
Anong pangalan? Jenny Rose?
Jenny Rose po. Jenny Rose.
Ah, Jenny Rose.
Opo.
Jenny Rose, oo.
Mm.
Ngayon, malayo sila sa bayan.
Sa malayo tito, sobrang layo sa bayan.
Okay. Ah, dahil may, may telepono sila. Halimbawa, may emergency, may
Cellphone siya.
Ah, si, meron, meron po yata siyang phone tito.
magagamit sila. O tanungin mo nga, tignan mo kung ano yung phone niya.
Opo tito.
Dahil uh, challenge na yan eh.
No.
Ano yung course niya? Uh, po, po, may po, forestry, uh,
Um, ano yun tito dyan?
O yung parang, parang agriculture
agriculture.
Ayun, agricultural forestry po, ganun. Abot yata sa puro, puno, no?
Oh, mm Magiging ano siya sa environment, ano?
Mm. Opo, tito.
Ay, baka parang
Pero da, kung ako sa kanya, dapat na ganun siya eh. Kahit teacher man lang, no?
teacher.
Mm.
pwede rin magturo yung mga yan pag ganyan.
Hmm.
Mm. At saka may sinabi siyang gusto niya maggamot, parang gusto niyang mag uh, urologist.
Opo, tsaka po yun pala.
May plano ka bang isama mo sa scholar?
Sa ngayon, tito, ah, sabi ko sa kanya, ikaw automatic ka ng scholar sana.
Di ba?
Sabi ko sa ano ng buhay mo. Kaso sa ngayon, wala akong kayang maipangako sa'yo.
Oo.
Sabi ko dahil ganyan. Tapos, ah, kung ano na lang yung maitutulong ko sa sa'yo, sabi ko.
Oo.
Tapos pagpe-pray ko yung ano natin, yung buhay mo, sabi ko.
Ngayon, ah, pakitanong mo, magkano ba yung kinikita niya sa buko na allowance niya?
Um, siguro tito, ano lang yun. Sabihin na ho nating nakakakuha ng sampung buko sa isang araw. Magka twenty-five lang po isa.
Sampu. Sampu isang araw.
Hindi, marami din.
Hmm.
Isang daang buko yung ano niya, di ba? Mahigit isang daang puno.
Hindi, kunwari na lang, average.
Ah, average.
Mm. Pero yung ano tito, ka- kaya po siya nagsisipag na kumuha ng mga buko dahil pangbaon niya ho talaga, tsaka panggastos din po ng mga kapatid.
Oo, pag-ilo nga. Oo, yun, oo, Diyos ko. Minsan nga sabi niya eh, ah, kailangan ko lang pumunta ng
Mm. Susuka ka? Nasusuka. Wait lang po tito.
ah, Cabanatuan.
Nasu Wait lang tito, may nasusukang bata. Ay, plastic.
Ay, lagyan mo ng bayabas. Ah, maiiwan lang.
Go, Renzo. Go, Renzo.
Pare, parehas kami.
<laughs> Naka... Hawakan mo dito na.
Hagurin yung likuran.
<laughs> Parang yeah.
Ganyan din ako pag nagbibiyahe.
Hindi.
Hindi pala, hindi pala sanay si Renzo sa ano.
Hindi ako sumasakay ng mga ruweda sa perya.
Hindi mo ini. Ba't pinainom mo ng Lomotil?
<laughs> Naka-vlog pa naman to.
<laughs> Parang,
Tito, okay lang? Okay lang, naka-vlog po pala to.
oo, parang ako. Parang naalala ko yung nakasakay kami ng bus talaga.
Mm.
Binuga ko.
Sorry, Kuya Renzo, Kuya.
Oo, ngayon. <laughs> Okay, okay na siya.
Yeah.
Naalala ko nung pagpupunta kami ng ibang bayan, sasakay kami ng bus.
Now,
Ay, Diyos ko, talagang ibubuga ko sa loob. <laughs>
ako din naman noon nung ano, ako din nung una nung college, nung tandang-tanda ko yon, magte-take kami ng exam sa F- F E U.
Ako din, mm, unang-una. Una-una. Mm.
Oh. Di ko kinaya talagang ano, si Tito. Na-miss ko yung tawa ni Tito.
Ngayon, ha, ma, babalik tayo sa bata.
No.
Kasi kakaiba ito.
Mm.
Parang yung ginagawa nito, hindi niya dapat kakayanin gawin. Ang ginagawa niya.
Yeah. Tama po kayo.
Ito naman.
Kaya po Tito, first time kong ano eh, sabi ko yung mga pi- yung mga pinipigilan ko mga tita dyan, ito, ito lang pagkakataon nyo na. Sabi ko, eh pero mamaya ho yata yun, bandang huli ko po sinabi yun eh. Sa mga tita po na ano dyan, ayan po, pagkakataon nyo na. Ito talaga sabi ko, ano, kailangan natin pagtulungan to, sabi ko.
Oo, talagang ano, ka, ako mismo. <laughs> Hindi ako mapakali.
Ah, si Tito, sabi ko nga, eh si Tito, si Tito, tignan mo, magpadala na, nagpadala si Tito, sabi ko.
Tinawagan ko si Diyos. Tinawagan ko si Diyos.
Hindi nakatiis si Tito, sabi ko.
Ay, talagang hindi ko matitiis yung mga ganyan. At saka ano,
Hmm.
Ah, tinanong mo kung may boyfriend na siya.
Ah, wala tito. Wala, wala sa ano niya yung ganon.
Dahil sa ganda, dahil sa ganda niyan yan eh, baka ilalag, nililigawan na ng mga pulis yan. <laughs>
Wala po sa ano niya tito. Wala po sa ano pa niya.
Oo, dapat.
Isip.
Magpaano muna siya.
Ang buhay lang po niya umiikot dito sa school, ah, sa family school at saka buko.
Oo, oh, yan.
Mm.
Sana pag ano, hanggang sa ngayon, hanggang makatapos siya.
Ah,
Diyos ko, ang lapit lang niya sa'yo. Ngayon ko lang natuklasan yung batang yan.
ano po, ah, siguro may ano po, ewan ko bakit ngayon nga lang. Tito,
Oh.
kagabi po nung nakita ko yung message niyo, nabawasan po yung lungkot ko na niisip na baka may tampo sa akin si Tito, hindi ko na nakakamusta.
Eh, kahit nung nasa tiga,
Para siyang, para bang gumaan yung dibdib ko, parang gano'n. No, kasi iniisip ko Tito, ano eh, kasi hindi ko ba alam ba't ganun yung isip ko. Para bang iniiwasan ko kasi yung mag-isip sa akin yung mga sponsor na pagka nangamusta.
oh, nakaus. Tapos, nakakwentuhan ko si si John at saka si Nanay.
Eh, oh.
Di,
Tito, may ano dito, ano ba tong rally to? Rally sa ano ba to?
puro.
Ah.
Ah, dito.
Mga rider.
Ready. Sa you, ano yata to?
Party. Ah.
Ano ba to?
Kahit kay Trillanes yan.
Hindi bala.
U S T to.
Sa U S T O kami ngayon eh.
Anong lugar yan? Anong lugar na kayo?
U S T.
U S T na po tito, wait lang po. Mag, mangka, ano?
Ah, yung ano, yung Mayo movement yan.
Sa manggagawa.
Anong nakasulat ko, Steve? Basahin mo nga. Lupa at, lupa at,
Hmm, Labor Day.
Hindi bala.
Labor Day po ngayon eh.
Bagay, Labor Day. Uy, si ano yun?
No, Labor Day, mga ano yan. Yan, mga,
ayan, sahod itaas, presyo ibaba.
<coughs> oh, yan, yan, dahil Labor Day. Yan.
Labor Day. Updated pa sa atin si Tito ah.
Yung Tagalog, ilan, ilan yung kachat ko sa, sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, uh, Gensan,
Yeah.
Yung U S T ba?
Hmm.
sa Iloilo, sa Eastern Samar.
Magkakatabi lang yung kuya, U S T, F E U, U E.
Sa inyo.
Na, ba, ba napadaan kayo dyan kung, kung Divisoria ang punta nyo, ba napadaan kayo dyan?
N U pala. Magkatabi yung N U. Ano, Tito, hindi ko alam si Tito Jun, ba't dito siya? Ah, magpa-park ko kami dito sa Isetann, Tito.
Ah, oo nga, parking nga pala, no.
No.
Ah, so, nandiyan na kayo.
Dito po sa U S T po, Tito.
Traffic.
O sige, bigyan mo lang na hints yung bata na kunin mo sa ano, scholar. Huwag lang siyang aakyat ng buko.
Sige po, Tito. Ah, masaya ko pong iba, ibabalita sa kanya. Thank you, Tito.
Oo.
Sa ano, pag-intindi, Tito, thank you po.
Kaya kung, ay, may tanong ako, magkano yung bigay mo sa mga scholar mo?
three thousand po, Tito.
O sige. Oo.
Nagpa five thousand lang po ako pagka yung mga bear, Tito eh.
Para,
Pagka ano, yung basta maluwag po.
o yan, tsaka ano, o, tignan natin kung ano. Ah, sige, wag lang siyang, kasi kung nag-aaral siya, tapos aakyat pa sa ng, aakyat pa ng buko, wala nang pahinga yung bata.
Yeah. Yeah. Tapos yung kwento nga, tapos yung kwento nga po niya, Tito, di ba minsan late po ako kasi inaayos ko pa po yung ano sabi niya.
Nasa college. Oo, narinig ko yun. Magdi-deliver pa ng buko.
Oh.
Oo. Para huwag ka raw, hindi ka na raw malilate sa klase mo ka.
Oh. Thank you, Tito, ah.
Sige.
Thank you sa
Oh,
Ingat po, Tito.
love and support.
country boy, country.
Ano sasabihin kay Tito?
Thank you po.
Oh. Oy, mga bata, uy, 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 uy. Mga binata na kayo, ha.
<laughs>
Walang ligaw-ligaw.
Oh. Tito, um, may pakiusap po ako.
Huwag mo na. Oh. Oh.
May pakiusap po ako kay Tito Bong. Baka po pwede ko kayong umorder naman sa negosyo ni Kuya.
Ano yung, anong
Nagla <laughs>
Damit.
ninenegosyo mo?
Damit po, damit. Mag-aano po kami ngayon, maghahanap. Ngayon, uh, maghahanap po kami ng mga supplier na magaganda.
O, sige.
First ano pala natin si Tito Bong eh, no?
Lalo na sa amin dito. Oh, imagine yan.
First buyer natin si Tito Bong.
John Lennon.
Ganda. Ah,
Oh, yan. Oh.
Oh.
Beatles po ba yan? Beatles?
Oh, yan. Oh, John Lennon yan. Oh, imagine. Oh.
Uh, Tito, isa ko kayo sa mga first buyer po ni Kuya.
Ay, sige.
Ayun.
Sosyo mo ako dyan.
Ayun, okay. Ano sasabihin kay Tito?
Ayo.
First buyer.
Oh, sige.
Na, mag...
Sosyo ako dyan.
Iyo.
Ayun dalawa.
Tito, thank you po ah.
<laughs> Umisa umisa nagko-comment ako.
Thank you po sa love kay Generous.
Ay, o sige. Tuloy ang lakad.
Apo, thank you po sa love, Tito kay Generous sa amin.
Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Okay.
Love you, Tito. Thank you po. Mhm, nawala na. Okay, Tito. Thank you, Tito. Salpo ng mga titos and titas. Love you po, Mama Chup Chup. Nasa U S T na po kami medyo siguro mga ano pa, sa traffic, mga ten o fifteen minutes o baka ten minutes o. Nasa ano na ho kami, Isetann. Ganyan ho ka-traffic.
Traffic.
Mm.